Vlog, vlog, vlog.
Mm.
Aray. Welcome to my YouTube channel.
<laughs> Vlogger.
Maligo mi sa Labang Taytay.
<laughs> Sa labang <laughs> Calubian.
Labang Calubian.
Ito ba na akong gi kuan siya kay
Naging one thousand seven ata. one seven?
ah, katong pagkaligo niya.
Hindi, katong nag, nag-aral siya mag ano, bunot.
Oo.
Hindi niya alam na pinig inanuhan ko siya.
Videohan.
Hindi niya. <laughs>
Kato ito pagpatutoy pag kanding.
O gani, no? Hi guys, maligo ta sa dagat naming maganda. Kasi hindi kasi ito ma i-edit mo lang to, nak, no? Ay. Ay. <laughs>
<laughs> Nakailang bakang baka bisag giyabor ra pod. <laughs> Uy, tanggol.
Tapos tanggol.
<laughs> Tanggol, isa ka
Uy.
Pakita mo.
naman ka tanggol.
<laughs>
Patong na ka diha.
Paano to ang ano?
Ito naman. Kuan na, masikip na yung ano niya di din oh, ang liog.
Hmm.
Uwan na.
Mambok naman.
Hmm, oo, palitan ko palitan na gani na. Yun.
Nakakaakyat eh.
Sabi na.
Ngayo sa kadiha ma.
Unsa man ka diha, Gol? Tara.
Eh, nay, gipadang pisi. Dako nga pisi. Sa naman, kaon na dira.
Ay.
Iinom ka na, Gol? <laughs> Si Tanggol, oh. Isa ka na.
Ikuan gid. Kato katong isa ay naglantaw to ah.
Babay isa, mga lanjing.
Kuan na siya mag ganina ba yung agi ang anak ni kuan pahak aw ni Irili.
Mm.
Pila naman gid niya.
Ilahan gina siya, no?
Ko man ta ni mga pining bakahan ni nervyoso man. Tapos kini po si Tanggol.
Sige mo nang ipakape, day.
Nagkuan ko ba naghubad ko sa P C ba? Ala gisungay man akong likod.
Mm, magani.
Kita kabuang gini bakaha oy pero ama noon wa man noon tudahe.
<laughs> Murag lambing na to si Muha. Mga tumig dagat, guys. Pwede ito putulin, nak.